Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po. At welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ni Boy Pinoy. Doon po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta at sa inyong tiwala mga Pinoy. Yan mga Pinoy, may asintada na po yung ating hinuhukay kahapon. Ayan o. Nag-aasintada po niyan si Joseph, yung ating katulong. At titingnan natin mga Pinoy kung kaya po natin yung malagyan ng flooring. Bubuhusan po natin to. Ayan, ayan din po yung ating naasintadahan kahapon. Ayan o. May lagay na po siyang yung mga bato-batong maliliit mga Pinoy. Ano po kasi yan, bubuhusan din natin. O, ayan. O, may porma na mga Pinoy.
Pakita mo naman yung mga magandang lalaki dito.
Ayan po yung ating mga katulong at ating mga kaibigan mga Pinoy. Yung pong ating magigiting na katulong sa construction. Masisipag na construction worker mga Pinoy. Ayan, ayan po sila oh. Ayan po si Ramses, nagtatambak ng lupa. Ito po kasing ano na to, tatambakan muna natin to ng lupa bago natin bubuhusan mga Pinoy. Ayan.
Susunod naman, pero naman, nagbibilang ka. Baliktad pa lang ako damit.
Baliktad ang damit mo. Kadadali-dali mo magbihis yan.
Ito na ngayon si Boy Pinoy.
Ayan.
Paupo-upo na lang.
Kaya mga Pinoy, yan pong tansi po na yan. Ito.
Hawak-hawak ang tasa.
Ito mga Pinoy. May asintada pa po yan. Kaya may tansi pa dyan. May isang patong pa yan. So ayan, at i-update po ni Boy Pinoy sa inyo kung mabubuhusan po natin to. Ito ang loob mga Pinoy. O, ayan o. Ayan.
Ito po yung ating dating flooring. Tinitibag po siya at lalagyan natin ng panibagong flooring mga Pinoy. Kaya po yung dating tiles na nakakabit, tinatanggal din natin mga Pinoy. Ayan po. Papalitan po yan ng panibago. Yan. Yung tiles na yan mga Pinoy, yan. Yung kulay puti na yan. Papalitan natin ng panibagong tiles. At yan po ang nagtitibag niyan, yung ating kaibigan na yan. Yan.
Kaibigan Giliw.
Kaibigang construction worker mga Pinoy.
Sira.
Ibang dalawa yata ang dinala eh. Ibang yata ang dinala dun eh. Ibang dalawa. Pero wala na papel sa daan doon. Wala na. Pati yung umalis sa loob, wala na.
Ang ginagawa ko mga bago pa yung mga pintura na. Tapos yung hindi pa ayos, wala, hindi pa na ano dito.
Dalawa daw yun eh.
Oh, dalawa.
Yung isang ano natin, ato.
Hindi, ito yung tunay. Ito yung parang isang building, isang building. Tapos nandito yung isa. Yung kalahati nung isang ano, yung opisina na yun. Kasi hindi kalahati nun, ano ng ato. Yung isang ganito, ano.
Lang ata. 20 yung tarlac. Ah. Tira.
Uy! Oh, yan ah.
Nalaglag mo yung ano mo, boy.
Ano yan?
Ano yung nagbablog mo?
Hindi nabalik niyo yung lupa. Hinukay niyo yan ah. Pabalik niyo ulit. Bakit? Ayaw niyo na.
Wag mo muna, boy, yan lagyan, boy. At papatulong pa natin yan, boy. Lalagyan mo ng lupa yung ano, ibabaw.
Yan mga Pinoy. Yan lang po yung ating nabuhusan. Hindi po natin lahat natapos buhusan mga Pinoy. At hapon na po kaya retira na si Boy Pinoy. Ayan po. Ayan. Pero natambakan po natin ng lupa. Ayan. Ayan po. MJ! Tawag ka! Tawag ka! Ayan mga Pinoy, oh. Kaunti lang po yung nabuhusan natin. Nagtambak pa po kasi tayo ng lupa. Tapos naglagay pa nitong ito. Yan sa tabi na yan, yung forma mga Pinoy. Kaya yan lang po ang ating nabuhusan. At ano po, alas 5 na ng hapon. Retira na po si Boy Pinoy. At dun po sa patuloy na sumusuporta kay Boy Pinoy, maraming maraming salamat po.